Wow. Wow, perfect. Tignan natin yung lasa kung perfect.
Anong lasa, Lo?
Wow, sarap.
Hindi matamis, Lo? Sakto lang.
Lang.
Ayos. Salamat, Lo. Yo, what up mga ka-all goods? Kumusta kayo ngayong araw na to? Ay gagawa ko ng D I Y ice cream avocado at isishare ko sa inyo. Tara, simulan na natin to. Let's go! Ito nga pala yung mga ingredients na gagamitin ko. Meron akong angel creme densada dyan, all-purpose cream, graham cracker, dalawang avocado. Yan, goods na yan. Sisimula ako sa paghihiwa ng avocado. Check natin, baka bulok na eh. Yan, bali hinati ko lang sa dalawa yung avocado. Bali yung buo, gagawin kong toppings. Yung isa naman, eh dinurog ko lang. Next ko naman, eh kumuha lang akong malinis na lagayan at isasalin ko na nga tong all-purpose cream. Bali nirep ko nga pala siya ng overnight para mabilis na rin siyang ma-volume at maging doble na rin yung size nito. Ilalagay ko na nga rin pala tong creme densada. Bali ganun din nga pala ginawa ko. Nirep ko lang din siya ng overnight. Na rin pala ako maglalagay ng condense dito dahil yung creme densada eh matamis na yan. Ay naisalin ko na nga parehas at gagamit naman tayo ng electric hand mixer. Para mabilis siyang maluto ay este ma-volume pala. <laughs> Wow ah, seryoso si kuya eh, no? Kala mo talaga eh, no? Pasikat. Yan, okay na muna to. Lalagyan ko siya ng avocado yung dinurog ko kanina. Tapos itutuloy ko lang ulit yung pagbo-volume sa kanya. Tapos kapag pumuputi na yung texture niya, eh goods na yan, pwede na natin siyang hanguin. Kumuha lang ulit ako ng malinis na lagayan at dito ko naman isasalin yung binolium ko. Ito yung magiging first layer niya. Yan, kinakalat-kalat ko lang siya para medyo perfect yung pagkakagawa. Tapos maglalagay lang ako dito sa ibabaw ng toppings na cubes na avocado. Kakalat-kalat ko lang din to. After nga nun eh, maglalagay naman ako dito ng toppings ng graham cracker. Yan, bali puputol-putulin ko lang to. Hanggang sa malagyan lahat. Twice po natin gagawin to at same procedure lang po. Maglalagay ng toppings pero depende po sa inyo kung ilang layer ang gusto nyo. Gaano kadami ang gusto nyong gawin. Tulad po nito, nakatatlong layer po ako sa dalawang avocadong ginamit ko. Gusto nyo pong marami po kayong magawa, eh dagdagan nyo na lang yung avocadong gagawin nyo. Guys, finally tapos na ako maglagay ng toppings. O di ba ang dali lang niyang gawin? Yan, ilalagay ko lang siya sa ref ng two to three hours at hihintayin ko lang siyang tumigas.
Guys, ito na pala yung ginawa ng asawa kong avocado ice cream. Tikman natin. Tikman natin kung masarap. Wow. Wow, perfect. Tignan natin yung lasa kung perfect din. Kung pwede pang mag-asawa <laughs> ng isa.
Okay. Uy, matigas ah. Naging ice cream na talaga siya. Sakto, mainit ang panahon. Mm. Ice cream. Sarap. Tikman muna natin. Okay. Mm. Tikman natin. Mmm. Sarap. Hindi masyadong matamis. Lasang-lasa mo yung avocado. Try nyo na rin. Perfecto. Sigurado magugustuhan ng mga Junakis. Mm. Mm.
Yan guys, papatikim natin kay Lolo. Tingnan natin kung papasa sa taste ni Lolo yung ice cream na ginawa natin.
Here. Three.
Yan. Lo, tikman mo yung ice cream na ginawa ko. Avocado ice cream, Lo. Anong lasa, Lo?
Wow, sarap.
Hindi matamis, Lo. Sakto lang.
Oh, lang.
Ayos. Salamat, Lo. Totoo, Lo. Masarap. Pasado, Lo.
Pasado, kaya.
Okay, guys. Tayo naman titikim sa ginawa natin D I Y ice cream ab- avocado. Eh, matigas na siya eh. Ito siya, guys, oh. Oh, diba? Itsura pa lang. Panalo na. Sige. You know. Madali lang naman siyang gawin, guys. Sakto to sa mainit. Yan, matigas na siya. Ito itsura niya, guys. Tikman na natin. Hap. Ito nga yung sabi nila Lolo. Masarap nga siya. Tsaka hindi siya masyadong matamis. Ayun, oh. Ang ayaw. Okay din tong ice cream na nagawa ko, guys. Pwede din tong pang negosyo. Ngayong ano, bakasyon ng mga bata. Ayan, oh. Hop. Avocado flavor, ang sarap pala. Try nyo na.
So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Marami po salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Aky Kabuhat. Peace out, all good. See you sa next vlog.